Pagpapatuloy ng ating diskusyon, pag-usapan natin ang iba't ibang suliranin ng agrikultura. Una na rito ang pagkaubos ng magsasaka. Ang epekto nito ay marami sa mga magsasaka ang tumatanda na at kulang ang mga kabataang pumapalit. Bumababa ang bilang ng mga produktong agrikultura.
Ang epekto nito ay bumababa ang halaga ng produkto sa pamilihan sa pagbaba ng kalidad nito.
Pangapat ay ang problema sa kapital. Ang epekto nito ay nababaon ang mga magsasaka sa pagkakautang at hindi tuluyang nakakaahon. Pangpito ay ang pagdagsa ng mga dayuhang kalakal. Ang epekto nito ay hindi patas na kompetisyon na nagbubunga ng pagkalugi ng mga maraming magsasaka.
At ang pangsyam ay ang monopolyo sa pagmamay-ari ng lupa. Ang epekto nito ay malaking bilang ng magsasaka ang walang sariling lupang binubungkal at tumatanggap lamang sila ng maliit na sweldo.
Sa susunod na bahagi ng ating talakayan, ating pag-usapan ang Batas Republika BLG 6657 ng 1988, ang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP.
Ipinamahagi ng batas ang lahat ng lupa agrikultura anuman ang tanim nito sa mga walang lupang magsasaka. May hangganan ang matitirang lupa sa mga may-ari ng lupa. Sila ay makapagtitira ng di hihigit sa 5 ektarya ng lupa. Ang bawat anak ng may-ari ay bibigyan ng 3 ektarya ng lupa kung sila mismo ang magsasaka nito. Ang pamamahagi ng lupa ay isasagawa sa loob ng 10 taon.
Ay hindi sakop na ang mga lugar tulad ng liwasan, gubat, palaisdaan, tangula pambansa, paaralan, simbahan, sementeryo, templo, watershed, at iba pa. Dahil sa kanilang espesyal na gamit.
Ang panguna ay ang Department of Agriculture. Ito ay gumagabay sa mga magsasaka ukol sa makabagong teknolohiya at wastong paraan ng pagtatanim.
Dahil sa kanilang espesyal na gamit at kahalagahan sa komunidad. Pangatlo ay ang Bureau of Animal Industry. Ito ay nangangasiwa sa larangan ng paghahayupan.
At ang panghuli ay ang Ecosystem Research and Development Bureau. Ito ay nagsasagawa ng pananaliksik sa ecosystem upang magbigay ng siyentipikong batayan sa pangangalaga ng kapaligiran at yamang gubat.